So yun, what's up mga ka-riders? Dito tayo ngayon sa aking vlog para i-share sa inyo kung paano ko ba nagagawa na uh, i-record yung boses ng usapan namin ng aking customers sa mga videos ko tulad nito. Papakita ko sa inyo. Okay na kayo, ma'am?
Okay na po.
Gawin mo na kayo sa camera natin, ma'am.
Eh, okay. <laughs> Talaga?
Yun yung raincoat, ma'am.
Oo nga po. Kasi one time parang nahilo ako gamit ko yung raincoat ng rider.
Bakit
<laughs>
So yun mga idol, kung napanood nyo yung mga pinakita kong video, di ba? Nakita nyo naman, naririnig usapan namin doon ng customer ko. Siyempre, ang ginagamit ko is K Y Pro Intercom by freedconn. Siyempre, mahalaga to para naririnig yung usapan namin ng customer ko. At hindi ako nahihirapan makipag-communicate. At isa pa, ang ginagamit ko para naririnig yon, eh ito lang yun. Ito mga idol, itong mic na to. Yes, ito lang. <laughs> Mic na to. So sa pan- pansamantala, kasi dahil wala pa tayong I C C, so ito lang ginagamit ko, mic. Ang ginagawa ko is, pinapasok ko to sa helmet and then dinidikit ko siya dun sa may speaker ng intercom ko. Siyempre pagka nagsal-, nagsalit, nagsalita ang customer ko, is pumapasok dito sa mic yon. Papunta dun sa aking mic adapter. Kaya kung napapanood nyo, talagang narinig yung usapan namin sa mga videos ko. So ganun lang ginagawa ko mga idol. Sa mga nagtatanong dyan, so hanggat wala pa kayo nabibili ng ibang uh, gamit uh, tulad ng I C C, so tayo wala pa tayo nun. So pansamantala muna, ito muna ginagamit natin ngayon. Pero goods pa naman din naman at naririnig naman yung mga video ko. So sana nakatulong sa inyo to mga idol. So Rider na Vlogger nga po pala, nagsasabi sa inyo lagi, ride safe, ingat.